Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All is fun and it's wonder and the shop and say, hey! <laughs> Bebang, anong ginagawa mo dyan? Iska, nagsabit ako dito ng bilog-bilog sa Christmas tree namin para may pangpaswerte. <laughs> Sana all may Christmas tree kayo, Bebang. Sa bahay wala eh. Hindi bumili si Mama. Ganun ba? Gusto ko pa naman magsabit ng mga pangpaswerte sa Christmas tree, pero wala kaming Christmas tree eh. Alam ko na, dito ka nalang magsabit sa Christmas tree namin ng pangpaswerte, Iska, para maranasan mo rin. Talaga, Bebang? Pwede ako magsabit dyan? Oo, tawagin mo rin si Princess. Sabihin mo, magsabit din siya dito ng pangpaswerte sa Christmas tree namin. Sige, wait mo kami dyan, Bebang ha. Babalik din ako agad. Kasama ko si Princess. Okay, bilisan niyo ha. Kukuha na ako ng pampaswerte sa bahay. <laughs> Mabuti na lang, may Christmas tree kami. Ang laki-laki pa. Pwede magsabit dito ng kahit ano. Ay, ito rin, si Cutie Bird. Isasabit ko para best friend kami ni Big Bird forever. Yahoo! Ayan! Ang ganda ng Christmas tree namin! Ang daming bilog-bilog! <laughs> Tapos nandito pa si Cutie Bird, pati si Squid Game nandito rin! <laughs> Bebang! Nandito na kami ni Princess! May dala na kami pangpaswerte! Hello, Bebang! Merry Christmas! <laughs> Merry Christmas din sa'yo, Princess! Sabi ni Iska, magsabit na tayo din ng pampaswerte sa Christmas tree nyo! Totoo ba? Oo! Kaya halina kayo dito! Magsabit na kayo! Yay! Ako na yung magsasabit sa Christmas tree! <laughs> Anong isasabit mo, Iska? Kung sa'yo bilog-bilog, Bebang, sa akin naman, pero yung isasabit ko, para yumaman na kami ni Mama next year! Ay! Ang sosyal! Pero yung isasabit ni Iska! <laughs> Simulan mo na magsabit, Iska, para pagtapos mo, si Princess naman! Okay! <laughs> Mga pera, dumami kayo ha! Para sa susunod, bibili kami ng Christmas tree ni Mama! <laughs> Dito pa sa kabila! <laughs> Ang dami ng pera! Bebang, tapos na ako! Nasabit ko na yung mga pera ko dito! Wow! Ang dami ng pera sa Christmas tree! Ang ganda na! Iska! Bebang! Ako naman magsasabit ng pampaswerte!
Ano naman yung sasabit mo, Princess? Charan! Eto, bebang, oh! Pagkain! Mga chichirya! <laughs> Hala! Pagkain yung sasabit ni Princess! <laughs> Ikaw talaga, Princess, no? Mukha kang pagkain! Siyempre, para hindi ako maubusan ng pagkain sa susunod na taon! <laughs> Sige na, magsabit ka ng mga chichirya, Princess! Punuin mo yung Christmas tree namin, ha? Yo! Magsabit na ako sa Christmas tree! <laughs> Dadamihan ko para swerte na ako next year! <laughs> Si Princess talaga! Ang kulit! <laughs> Cutie Bird! Huwag mong kakainin itong chichirya ko, ha! Alam ko yung bilang nito! Doon pa ho! Sa taas! Maglagay ka pa! Bebang! Iska! Tapos na ako! Naisabit ko na lang itong pagkain! <laughs> Grabe! Ang saya-saya! Ang kulay-kulay ng Christmas tree! Iba-iba yung mga nakasabit! <laughs>
Wow!
Wow! Ang ganda ng Christmas tree nila, Bebang! Ang dami kong paswerte! Bebang, kapag tapos ng Pasko, ako rin kukuha ng mga chichirya ko, ha? Huwag niyo kukunin to! Okay, sa'yo sa'yo lahat yan, Princess! <laughs> Yay! Sobrang saya ng Pasko ko! <laughs>